Kinat nga pala pa ni Manager number one at kinuha ko yung sasakyan niya at ako'y inutusan umuwi muna ng Pansol dahil isusoli ko yung kaldero. At tapos, idadaan ko sa Nagomi ang garbage bag. At after nun, syempre, bumalik na ako para kaunin siya. At sinabi niya sa akin na aalis daw kami. Hindi namin kasama si Manager number two dyan. Kasi si Manager number two, sawa na sa gala. At hindi ko pinaalam na aalis kami ni Ate Monet. Ayan po. At uh, pabalik na po ako sa Villa Remedios sa bahay ng aking kapatid na si Manager number one. At syempre, hindi mawawala ang traffic sa uh, kabaan ng Pansol to Calamba. At ayan po, syempre, pumasok na po ako ng Villa Remedios. Dire-diretso lang po ako dyan hanggang sa makarating ako ng bahay ni Manager number one. Pagkarating ko sa bahay ni Manager number one, at syempre, nantay ko lang po siya. At ayan po, pasok na po ako sa bahay ni Manager number one. At wait ko na lang po sila. At syempre, tumakas kami ni Manager number one. Di namin pinaalam kay Manager number two na aalis kami. At ayan po, pag, pag um, ano ko po dyan, busina na po ako para antayin si Manager number one at kasama namin si Troy. Si Sean ang bodyguard ni Ate Monet. Ayan, siyempre, inaantay ko na lang po. At pagkatapos po niyan, pumasok po na si Troy, tapos lumabas na si Manager number one. At sabi sa ni Manager one, um, Manager number one, ko raw ibuus at uh, makikita ni Manager number two. Uh, wala siyang magagawa kasi, siyempre, masaya si J T sa kalam. At ayan po, dire-diretso na po kami dyan paglabas namin ng highway. At siyempre, mag-expressway po kami. Habang nag-uusap kami dyan ni Manager number one kung saan kami pupunta, ayaw niyo sa McKinley, sa may Venice. Sabi ko, sige ate, sa S M Megamall ayaw din. Sa S M North ayaw din, malayo. Sabi ko, market, market. Ah, napisip. At nung sinabi niya na nandiyan na kami sa kalagitnaan ng highway na yan, siyempre, pasok ng S L E X. At ah, papanik po ako ng Skyway. Sinabi niya, magglorieta na lang daw kami. Tatagal na raw namin hindi na pupunta niya. At siyempre, dire-diretso lang po ako dyan. At after po niya, ma-, mano ko yung S L E X, uh, papanik na po ako dyan sa Skyway. Sa Skyway na po ako dumaan para wala pong kakaba-kaba. Kasi sa baba, ah, lapag kami nakita ng M M D A or sino manghuhuli o ano enforcer. Ano eh, konting ano lang, sita ka agad. Inaabangan yung magkakamali ka, ayaw abangan yung itama ka sa kalsada na mali yung ginagawa mo. Ang laging inaabangan ay yung pagkakamali ng isang motorista. Kaya ako, malimit akong dumadaan sa Skyway. Sa Skyway kasi kahit magkamali ka, hindi ka basta huhulihin ng mga Skyway Patrol. Igaguide ka na bawal dyan, kailangan mo ng ganito. Kaya um, shoutout sa inyo mga taga Skyway, sulit sa inyo. At ayan, siyempre po, naka-exit na po ako ng Skyway, dire-diretso lang po kami dyan. Hahanapin ko po dyan ang exit na Magallanes. Yan po sa may Magallanes, siyempre, ah, malapit na po dyan yung Makati. At yan po, dire-diretso lang, nakaramdam mo rin kami ng konting katrapikan dyan. Ah, pero moving naman. After po niyan, siyempre, nahanap ko na po dyan yung exit na ng Magallanes. At nakita ko po na exit ng Magallanes. Siyempre, dahan-dahan na po dyan. Hindi na ako nag-swerving. Kasi siyempre, makikita ko kayo sa camera, kaya maging honest na lang kayo pagdating dyan sa Skyway at wala naman kayong ipapangamba dyan, hindi naman kayo basta hulihan. At bumaba na po ako ng Skyway, Magallanes, ilalim po ako dumaan para uh, pagkanan ko po sa may Mantrade, malapit na po ako sa Ayala. Ayala, papuntang S M Makati, uh, Glorieta one two three four, Landmark, uh, Greenbelt. Ayan po yung magkakatabi po yun. Uh, pwede ko kayong dumaan sa mga mall na may bridge naman po, papatawid sa mga sinasabi ko. At syempre po, um, after po niyan, makikita niyo po yung Cubao EDSA. Kakanan na po dyan pagpanik niyo uli ng tulay para nandun lang po sa may papunta mo extension na Magallanes, ano, uh, Mantrade. Ayan po ang tawag ko doon. Pagkakaalam ko po, syempre, dire-diretso lang po tayo. Ayan po, wala po mga, ano, at ayan po sinasabi ko, wag na po kayo mag-suswerving uh, dyan para hindi na malito sa inyo yung mga sinusundan nyo at kasunod nyo. At ayan po, syempre, kumana po kayo. At ako po sa gitna M R T. Ayan po, pagbaba niyo po dyan, ay sinasabi ko sa inyo na Mantrade kung tawagin. Ang parting kanan po niya, malampas po niyang building na yan ay alam, pagkakaalam ko ay Dasma. Ah, Dasma, ah, ah, Makati. Ayan po, syempre, hanap na po ako ng ano dyan. Syempre, ah, kailangan ko po na mayroong gabay at ah, ano, kahit anong gawin ko, hindi ako pumupunta sa bus lane kasi syempre, meron naman akong disiplina sa sarili. Hindi ko po sila ginagaya kasi eh, hindi sila natatakot ako na five thousand pero kailangan naman sumunod muna sa batas para maging maayos sa embo. Doon na po ako dumaan sa may kabila, sa may Ayala, para mag-U-turn na lang ako na hindi ako mahihirapan pumasok sa may S M or Glorieta, dating Makati Square na uh, syempre, pagpasok po namin dyan, nakakapagtaka po ang dami ng bago dyan na madadaanan natin na po syempre. Nakapanig na po ako ng Ayala. At ayan po, i, pwede yung mag-U-turn dyan. Wala naman nung nakalagay na U-turn slot. Tapos yan, namaybay na ako pa kanan para kumana na po dyan pagka U-turn ko. Siyempre, nagpatawid lang po ako. Kahit sabihin mo nakago. Tapos, pagkapasok niyo po sa kanan, unang kanan nyo, ayan o, makikita nyo, Park Square ho yan. Ah, hindi na ako dyan naparada kasi eh, sa kabila ho yung ano niyan, yung entrance, kaya malilito kayo. As yung S M, ayan, napakalaki na dyan po kami papasok mamaya. Naggagala kami ni Major number one. At habang ayan, ah, kamaliwa ako, tapos kumanan ulit, naghanap na ako ng paparadahan at umikot na ako para uh, makita ko yung entrance kasi hindi naman pwede na basta ka papasok kasi puro one way yan. Basta parte dyan, puro one way. Pag nagkamali ka ng pasok, ikot malala ka dyan, hahanap ka ng lugar na paano ka makakaikot dyan. At siyempre, ayan, ang may nano ko, yung dating paradahan sa labas, pumasok ko dyan, yan, kumaliwa ako, then, ah, pumasok ako sa underground parking ng Glorieta four. Yan po, nagulat si ate dyan, si Major number one, na ganun raw pala aganda may ng Glorieta, ah, Makati ano, ah, Glorieta one, two, three, four, at pumalik na ho kami. Nag-entrance na ho kami dyan. At unang pasok ko namin dyan, syempre, ang makikita nyo ay Market Spencer. Basement one ng underground kami, yung ano, ayan, pagpasok po namin. Magtataka si Ate Moet, ganun daw kaganda, at iba na, tapos ayan, kita namin yung mga aso maganda. Ay, hindi ko alam kung anong tawag dyan sa sinenden. Naantay lang namin si Sean kasi nag-C R. Tapos ayan, di mamarin di magpapakita bida. Kahit ako nagulat na na sobrang ganda lang yun ng Glorieta. Dati, um, hindi ka pa maliligaw kasi isa lang way. Ngayon, ang dami niya ng way. Tsaka napakaganda na ngayon ay si Marjo number one. No, nagsa, naghahanap na ng bibilhin at uh, salamat kay Marjo number one at kay Sean. Pero naman mga kabayanas na Stepina at ayan po, paikot-ikot lang ako. Ayan na yung Glorieta na main way. Um, nagulat na ako si kami ni ate, napakagara na yan. Tapos yan, dire-diretso kami, hanap po kami makakainan. Imagine number one. At ayan po, lakad lang kami, mekus-mekus na yan, tornado na yan. Glorieta po yan. At ayan, pumalik po kami na isa para magtanong and then, na pagkatapos po noon, ayan po, naghanap na ho kami ng food court. Bago na ho food court nila, ano, wala na yung dati. Ayan po, hanap-hanap lang kami dyan, ng mga insan, mekus-mekus na yan, tornado na yan. Puro masala, ah, ayan. Nilagyan ng sibuyas, mga mga insan, ayan. Ah, hanap-hanap lang kami dyan at nagustuhan namin dyan ay sisling. Siyempre, hindi ko na po papakita yung pagkain namin ng sisling. Ako, porterhouse at ano, ang kinain ko with lemonade. Ayan, paikot-ikot lang kami dyan, mekus-mekus nung nakita namin. Tapos na, saka kami humanap ng kakainin namin. At ang kinain namin, siyempre, pakita ang bida, mekus nung nakita namin. Tapos na, saka kami humanap ng kakainin namin. At ang kinain namin, siyempre, pakita ang bida, pakita naman, ay sisling. Tapos after nun, noon, gala na kami. Then, punta kami ng Greenbelt, uh, ikot. Tapos sa may landmark, nag-ikot kami sa landmark. Tapos ayan, mix-mix na yan, pakita ko sa inyo yan dating Glorieta. Yung dati may fountain, ayun na po siya, ganyan na po siya. Ah, napakalinis na po at wala na po yung mga binibili sa gitna. Kaya nagulat kami ni Imagine number one na ganyan na pala kaganda. At meron ang building sa gitna, ayan o. Tapos may mga tulay-tulay na, and mga bridge na ano. Tapos yan, dumaan kami sa Glorieta three, then dire-diretso lang. Dumaan kami dyan sa mga may sale ata dyan. Then, after po niyan, siyempre papakita ang bida, feeling. Wala namang pera, gala lang, kasama si Major number one. At ayan po, ayan po yung pinasok namin, kala ko bibili dyan si Major number one at si Astro, hindi pala. Tapos, punta ko kami sa Havaianas, doon na kami nakabili din, umikot ko kami sa, eto, napakalaking Adidas, siyempre, pakitang bida, si J T Sakalam, ayan po. Yan po, nagdala po ako dyan. Umikot po ako dyan, tapos nakita ko yung kanilang Napakalaking L C D ba ang tawag dyan na ano, umi-, dumaan po ako dyan, natuwa po ako syempre. Ah, mekos-mekos na yan dito sa Alam. Napakasarap po gumala ngayon sa Glorieta. Napakalaki pero ang dami nang bibilihin. At ayan po, natutuwa po. Ang ganda ng daan dyan. Tapos, uh, parte lang din po yan ng ano, napakalaking Adidas na uh, ano dyan na uh, bilihan. Mm, ayan po, tapos dyan ako bumaba sa kabila. Then, mekos-mekos na yan. Diretso kami sa Landmark. Sa Landmark, saglit lang kami dyan kasi may tinignan lang kami. Hindi naman nakabili dyan si ate. Paglabas namin dyan, uh, pagpasok pala namin dyan, uh, tao lang, nagkakamali. Pagpasok namin dyan, syempre, ikot-ikot lang. At tapos ayan, bumalik ko kami sa S M. Punta uli yung kami ng Glorieta. Ikot ko kami sa S M, papakita naman ang bida. Kitisa ka na, lakad-lakad lang. Uh, tapos ayan, kala ko papasok kami sa S M Department Store, hindi na raw sabi ni ate kasi busy siya sa business niya. Tapos yan, umikot lang kami, wala rin naman nagustuhan. Tapos paglabas namin, ah, syempre, di mo maaaring di magpapakita bida bago magpaalam. At ayan po, syempre, pag nakita na bida, si J T Saka na, ibig sabihin niya, malapit na pong umuwi yan. At syempre, nasa elevator kami, pababa. Tapos nung kami dumaan sa dati namin dinadaanan, nung dadaan ka sa kalsada, sa ilalim, na tatawid ka sa uh, may mga guard. Ah, nandun pa naman siya, pero ang laki ng ganda naman yun, lalo na S M, ayan, sinasabi ko sa inyo. Yung Glorieta dating merong mm, fountain at lahat na nakikita, may laruan, lahat. Tapos may binibili mga pika-pika, ayan na po siya, ganyan na po.